Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Pinangunahan ng kilos-protesta ng ilang grupo ang plano ng China na panghuhuli sa anila'y trespassers sa West Philippine Sea. Bukas na nakatakdang ipatupad ang polisiyang yan. Kabilang sa mga nagprotesta sa Chinese Embassy sa Makati, ang mga grupong Pamalakaya, Kilusang Mayo Uno, Bagong Alyansang Makabayan at Atin Ito Coalition. Giit nila agresibo at iligal ang bagong polisiya ng China. Nanawagan din ang mga grupo na tigilan na ang panghahara sa mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Nauna na rin sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi katanggap-tanggap ang gagawing panghuhuli ng China sa ating mga karagatan at lalo lang magpapalala ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin sa telepono ang Provincial Director ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya o ng Pilipinas o Pamalakaya na si Joey Marabe. Magandang hapon po sa inyo, Director Marabe.
Magandang hapon din po, ma'am.
Mm-mm. Bukas na kasi ipapatupad itong polisiya ng China na sinasabi nila na manghuhuli sila at magde-detain ng mga unay trespassers, no, dyan sa uh, bahagi ng teritoryo natin sa West Philippine Sea. Ano po ang aksyon nyo kaugnay nito or yung, yung magiging game plan?
Yun nga po, uh, una po, pagpapatuloy pa rin po yung mga kasama namin at sa paglaot kasi nga po, uh, hindi pa rin po kayo patitigil sa pagbabanta nila at aalam din po rin natin talaga kung tuluyan po nilang gagawin to kabila ng masigit pagtutulong po namin.
Mm-hmm. So, ibig sabihin, bukas talagang uh, dediretso pa rin po kayo doon sa mga magpapalaot. Pero may additional po po ba kayo na measures halimbawa para masecure just in case mangyari nga po yung uh, panghuhuli o pagde-detain? May coordination din po ba kayo sa halimbawa sa Coast Guard, sa Navy?
Yun nga po, humingi rin po kami ng suporta para kasi ang kailangan po talaga namin dito ay uh, makalalayag po kami at uh, makapangisda ng malaya at ligtas sa ating sariling karagatan. Kasi nga po, uh, yung pagbabantang yan po nila ay talagang walang uh, moral at the same time uh, legal na basihan para kami ay uh, wag pigilan sa aming paglaot sa ating sariling karagatan.
Mm-hmm. Joey, sa ngayon ba may, uh, may napansin na kayo or may nabalitaan na kayo na kakaibang movement doon sa dyan sa mga usual na pinupuntahan nyo pa, pag nagpapalaot kayo? Halimbawa, may napansin ba kayo na dagdagan ng mga bilang ng Chinese vessels?
Yung mga nakaraang mga araw, ngayon po, ang kanina po yung pamamahay ng kasama ay muli pa rin naman pong lumaot hanggang mamaya po magkakaroon po ng pag-uulat sa iba namin kasama. Kasi ang isa nga po namin ginagawa niyan talaga ay monitoring. Minomonitor din po namin talaga yung uh, sitwasyon. Kasi nga kami, kahit maliliit po kaming mga mandaragat, uh, may mga gadget naman po kami at the same time radio na nasakop at nakakaabot na sa ibang naming uh, kapwa na mangisda. Kaya din po ang presensya, hinihingi po namin sana patuloy na ang presensya po ng media kayo at the same time na iba talagang tuluyan po nilang isasagawa uh, total peace ban bukas.
Just in, uh, just in case lang, uh, dumating tayo dun sa punto na may ma-detain, alam niyo na ba kung ano yung mga pwedeng gawin ng inyong grupo? May abiso na ba sa inyo ang gobyerno?
Mayroon pong makikipag-ugnayan po at uh, yung Maritime at saka yung Coast Guard ay isa naman pong um, aalalay din po dyan. At same time itong aming grupo, yung Pamalakaya, kami rin po ay may close monitoring sa amin at gagawa rin po yung aming uh, uh, national na aktibidad at pagkilos kung talugay ang iba namin kasama o hindi namin mga kasama sa grupo namin ay nakahanda rin naman kami sumuporta kung talagang tutuluyan po ng banta na gagawin ito. Higit sa lahat po yung panawagan natin sa sinabi naman po ng ating Pangulo na talagang protektahan nila ang mga manlalayag at mangingisdang Pilipino. Kaya umaasa rin po kami, pero sa amin po talaga number one pa rin po namin ano, ay inaasahan na makapatuloy kami ng isang mapayapa at tahimik at malinis na paglalayag sa ating sariling karagatan.
Mm. Sa punto ito, walang makakapigil sa inyo sa paglalayag. Ilang mga mangingisda ba dyan yung, ano, yung kasama nyo na posibleng baka maapektuhan just in case yung, ano, yung inyong uh, livelihood?
Um, sa ano nga po kasi ngayon, ngayon na, nagbanta nga po at ang um, sinasabi po nila sa kanilang press release ay apat na buwan. Kaya nga ito po ay lalong pagkapahirap sa aming mga maliliit na mangingisda sa partikular sa bayan ng Masinloc at sa lalawigan po ng Zambales kung tuloy-tuloy po nilang gagawin yan. Kaya hindi lang naman po ang aming yung, uh, o aming mga kababayang Zambalenyo inalagaan namin. Tinitingnan din po namin yung kapakanan ng lahat ng mangingisda ang Pilipino.
Maraming salamat kay Pamalakaya Provincial Director Joey Marabe. Samantala, kasunod naman ng pagkakasangkot umano ng ilang Chinese nationals sa mga illegal na POGO operations, hinigpitan ng Department of Foreign Affairs o D F A ang pagpapapasok ng mga Chinese tourist. Ayon sa D F A, nagdagdag sila ng requirement para sa mga kukuha ng temporary visitors visa. Kailangan ng magsumite ng Chinese Social Insurance Record. Dapat rehistrado ang certificate nito nang hindi bababa sa anim na buwan.
Hindi raw sakop ng bagong requirement ang mga estudyanteng Chinese, pero hihingan din sila ng proof of enrollment. Exempted din sa bagong patakaran ang mga retiree na singkwenta y singko anyos pataas. Ipatutupad ito ng D F A bunsod ng mga kaso ng pekeng visa at mga krimen na may kinalaman sa POGO. Sa ibang balita, kinondena ng Department of Foreign Affairs o D F A ang pag-atake ng rebeldeng grupong Houthi sa isa na namang barko sa Red Sea na may sakay ng mga Pilipinong tripulante. Hindi pa tukoy sa ngayon kung ilan ang Pinoy sa barko, pero tiniyak ng D F A na gagawin nito ang lahat para masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Nanawagan din ng D F A sa lahat ng estadong miyembro ng United Nations na protektahan ang karapatang pantao ng mga seafarer. June twelve nang nangyari ang pag-atake sa commercial ship na M V Tutor. Ayon sa mga rebelde, tinamaan ng kanilang watercraft at missile ang barko. Posible raw na lumubog na ito. Nitong Marso, dalawang marinong Pinoy ang napatay sa isa ring missile attack ng Houthi rebels na sinasabing pagpapakita ng pakikiisa nila sa mga Palestino sa gitna ng gera nito laban sa Israel. Nasa Kuwait na ang mga kinatawan ng Pilipinas para asikasuhin ang pagpapauwi sa labi ng mga kapatid nating O F W na nasawi sa sunog doon. Tatlo ang namatay kabilang ang isang lalaki na nakausap pa ang kanyang misis habang nangyayari ang trahedya. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
<laughs> Hindi ko matanggap na wala na siya. Kasi siya lang, siya lang yung meron ako. Siya lang yung nagmahal sa akin ng ganito.
Magang-magana ang mata ni Len Petilla kakaiyak. Kabilang kasi ang asawa niyang si Edwin sa tatlong Pinoy na nasawi sa nasunog na gusali sa Kuwait nitong Miyerkules ng umaga. Kwento ni Len, magka-video call pa sila ng mister nang mangyari ang sunog.
Hinahabol na nila yung hininga nila. Kinakapos na talaga ng hininga yung, yung maaawa ka kasi wala kang magawa. Yun yung ano eh, yung nagre-reminisce lagi kapag pipikit ako ng mata ko. Yun yung naririnig ko yung mga boses nila na humihingi ng tulong. Pero wala na akong naririnig kasi nag-collapse na siguro sila. Gawa nga lang, sobrang ang kapal ng usok pataas eh. Nakita niyo naman yun eh, sobrang kapal.
Tatlong kapwa Pinoy raw ang kasama ng kanyang mister sa kanilang kwarto sa ika-anim na palapag ng gusali. Ayon sa Department of Migrant Workers, tatlong Pinoy ang kumpirmadong patay. Dalawa sa mga ito ang nasa kritikal na kondisyon ngayon. Inaasikaso na raw ng D M W ang pagpapauwi sa mga labi ng mga Pinoy na biktima.
Kahapon nandun na yung uh, team ng embahada kasama ang ating labor attaché at ang O A uh, sa pagkakaroon ng uh, pakikipag-usap sa mga forensics authorities doon uh, kung saan nandun yung mga labi. Doon naman sa walo na buhay, patuloy natin minamanmanan ang sitwasyon.
Apatnapu't siyam na migrant workers ang nasawi sa sunog sa gusali na nagsimula raw sa mababang palapag. Karamihan sa nasawi ay Indian nationals. Hindi raw agad nakalikas ang mga natutulog sa mataas na palapag, habang ang iba tumalon na raw palabas ng building para lang makatakas sa makapal na usok. Sabi ng Deputy Prime Minister ng Kuwait, pinagsiksikan ng may-ari ng residential building ang mga migrant worker para mas malaki ang kitain. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Sinisiguro naman ng D M W na binabantayan nila ang sitwasyon ng mga O F W na apektado ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Para naman sa mga mamamasyal ngayong long weekend, magpa-full tank na po. Malaki kasi ang taas presyo sa petrolyo na posibleng ipatupad sa susunod na linggo. Matapos mag-rollback ngayong linggo, posibleng tumaas ng hanggang one peso and seventy centavos ang kada litro ng diesel. Hanggang eighty-five centavos naman ang posibleng dagdag sa presyo ng gasolina at halos dalawang piso naman para sa kada litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, ang big-time oil price hike ay bunsod ng pagtaas ng demand sa krudo sa iba't ibang bansa. Gayon din ang pagbaba ng inaangkat na krudo ng Saudi Arabia sa China. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Sapul sa video ang pamamaril sa dalawang lalaki sa isang bilyaran sa Pasay City. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete, exclusive.
Sa kuha ng C C T V mag-aalauna ng madaling araw kahapon, makikitang nagbibilyar ang mga lalaking yan sa Barangay one seventy-nine sa Pasay. Sa gitna ng kanilang laro, isang lalaking naka-helmet ang biglang pumasok sa bilyaran at pinagbabaril ang isa sa kanila. Hindi pa nakontento ang gunman at ilang beses pang pinaputukan ng biktima kahit na nakahilata na. Sa bandang baba ng video, isang lalaking walang pangitaas ang nakatumba dahil napuruhan sa tagiliran. Kinilala mga biktima sila Jojit Carpe at Jeric Belga. Kapwa sila dinala sa hospital, pero parehong idineklarang dead on arrival. Ayon sa mga nakakita, sakay ng motorsiklo ang gunman at isa pang kasama nito.
Opo, may narinig lang po kami. Parang anim po. Wala na po. Yun na lang po, patay na po yun.
Matapos ang pamamaril, labis ang pagdadalamhati ng pamilya ng mga biktima. Ang pamilya Carpe, di raw alam ang gagawin ngayong wala na si Jojit. Mayroon pa naman siyang dalawang anak na naulila. Ang panawagan naman nila ngayon sa mga sospek.
Sana po makakonsensya siya.
And sana maisip niya na maling-mali yung ginawa niya kasi hindi naman talaga masamang tao yung tito ko. Hindi talaga deserve ng tito ko na mamatay. Lalo-lalo na yung mga anak niya, ang babata pa po kasi nila.
Nagsasagawa na ng backtracking ang Pasay Police sa mga C C T V malapit sa lugar. Patuloy ring tinutugis ang mga sospek at inaalam ang motibo sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Dinipensahan ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang ginawa ng mga pulis na paghahain ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa isang panayam kay Marbil, giniit niyang legal ang kanilang operasyon dahil may utos na ito ng korte. Hindi rin sila naging marahas gaya ng ibinibintang ng ilang politiko. At kung marami man ang pulis na kasali sa operasyon, ito'y dahil daw may tinutugi silang pugante.
Number one po, ang uh, hinuhuli po natin is a fugitive of the law. Hindi po ano yan, hindi to ordinaryong tao. Mm-hmm. He's a fugitive of the law. sixty days po, that was April eleven, nang binigyan po siya ng, uh, ng warrant, no? Uh, warrant of arrest and no bail po yan. Dapat ho, kung you have to respect yung batas natin, you have to surrender. Kaya nga tayo may korte. Yun dapat ang dapat gawin nila. And uh, let's ano, let us respect our law. Huwag po nating ipagtakpan po yung mga tao nagkakamali. Kung, kung tama siya, then humarap po siya sa korte.
Bago nito, nauna nang binatikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at anak niyang si Vice President Sara ang ginawang paghahain ng warrant kay Quiboloy. Overkill nga raw ito sa dami ng mga sumamang pulis. Nauna na rin sinabi ni dating Pangulong Duterte na magsasampa siya ng reklamo laban sa mga pulis na sumubok arestuhin ang pastor. May bago ng hepe ang National Bureau of Investigation o N B I. Siya si retired Judge Jaime Santiago. Opisyal na siyang nanumpa sa kanyang bagong tungkulin kaninang umaga. Bukod sa pagiging judge, dati ring nagsilbi si Santiago sa P N P Western Police District mula nineteen seventy-nine hanggang taong two thousand. Kilalang sharpshooter si Santiago na dating miyembro ng P N P Special Weapons and Tactics o SWAT. Pinalitan niya si Medardo, Medardo de Lemos na nagretiro na sa serbisyo. Ito naman, Papa, ikaw ang korona ko. Yan ang pagbibigay pugay ng isang L G B T Q I A plus member sa kanyang tatay para sa nalalapit na Father's Day. Para kay Violet Wellar, kayamanan ng kanyang turing kay Tatay Joselito. Sa tribute video na pinost ni Wellar, makikita kung gaano ka-supportive at proud ang kanyang ama tuwing sumasali siya sa pageant. Ang kanyang ama raw ang tagabuhat ng gown, tagahatid sundo at kanya ring cheerleader. Bagamat nahuhusgahan si Violet ng ibang tao, hindi raw ito alintana ni Tatay Joselito. At ang di alam ng ama, Hindi lang sa entablado, kundi pati sa pag-aaral panalo si Violet. Kaya naman bukod sa corona, kabahagi niya ang ama sa mga medalyang natanggap bilang outstanding student. Nasa mahigit five million views na sa TikTok ang video ng mag-ama. Pakagandang tribute naman po yan. Happy Father's Day in advance kay Tatay Joselito at sa lahat ng mga ama. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Senior citizen sa Davao, arestado matapos barilin ang kanyang kapitbahay. Nasa isang daang milyong pisong halaga ng umano'y smuggled na karne, nasabat sa Kawit, Cavite. At Nadine Lustre, may mga natatanggap daw na offers para bumalik sa telebisyon. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. At mga kapatid, simula po sa Lunes, June seventeen, mas maaga niyo po kaming mapapanood tuwing two thirty p m na ang Frontline Express. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy long weekend.